Opened up to the right love of a father. That's why I think I'm trying to find it na sa mga lalaki na nakaka-date ko or naging ex ko before na hindi ko alam na sila pala yung nasasaktan ko na akala ko ako yung nasasaktan.
Hmm. Mm. Mm. Mm.
Pero anong point para umuwi ng dad mo dito? May business ba siya dito? May anong pwede niyang puntahan dito sa Pilipinas?
He's a construction worker right now. May sarili siyang company ng construction.
Ah, dito.
At kapag pumupunta siya ng different countries po.
Naka-base dito.
Minsan China, kung saan mas mura. <laughs>
Hindi pa siya nagso-sorry sa'yo 'no?
He always tell me na one day you'll realize, but he never said sorry. One day I'll realize.
Umiiral yung ikaw pa?
What did I realize?
Oo.
<laughs> Was the punching?
Umiiral yung pagiging militar niya 'no?
Was it the punching? Opo.
General siya dati ano?
Naging mahirap ba yung effect nun sa'yo?
Yes. I couldn't, hindi ko malabas yung galit ko na akala ko yung pagka-cut, which is this
Mm.
Mm, mm.
one, pagka-cut na hindi ko siya maramdaman yung sakit niya, parang release pa siya sa akin sa, oh, parang until one day na fantasize ko yung way of dying, kung normal lang ba mamatay, na ano kayang feeling pag namatay ka kapag nawala ka na sa mundo na to. Tas every time na nagkakaproblema ako or nag-aaway kami nun ng partner ng ex ko, lagi kong gustong mag-OD,
Mm.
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 maglaslas, mamatay, gano'n. Eh, hindi na pala normal siya. And then, so dinala ako ng mom ko sa psychiatrist.
Mm.
Na sabi ko, okay lang naman ako.
'Yan ang akala mo, okey.
Ano pa naman ako, na nakakakain naman ako, hindi naman ako nade-depress. Ano ba yung depression? Ano ba yung ano?
Hindi mo alam.
Hindi na pala normal yung you're fantasizing about death and everything.
Oo.
At yung trauma na nakuha ko sa dad ko, nilabas ko siya sa mom ko na the more na tinitake care ako ng mom ko, the more na pinupush away niya.
Tsaka kaya ka magaling na artista.
I think so. I think so.
Dun mo nailalabas.
I hope, am I?
Oo, oo naman. 'Di ba nung pa sinasabi na namin sa'yo.
<laughs>
Pero kaya mo siyang makitang nakaposas?
Yes.
<gasps>
<laughs> Sorry to say.
Wow, wow.
I think that was harsh.
Pero minsan hindi mo naisip na parang yung inaasal mo parang inaasal na rin ng tatay mo, parang
But for him, yung buhay din po kasi ng kuya ko nung bata kami. 2 years old pa lang ako, every time na umuwi yung tatay ko, magsasara siya ng pintuan. Habang sinasaktan niya yung kuya ko ng 2 by 2, nakikita Nagtatakbuhan sila sa ilalim ng space sa door. Tapos pagkabukas ng door, yung likod ng kuya ko, hindi na kulay pula. Color purple na siya sa sobrang bruise.
Kamusta kapatid mo ngayon?
And he has big scars. If he's here right now, I'm gonna let you show that he has big scars on his back. And kahit hindi naman makulong habang buhay, yung parang ma-realize niya na mali yung ginagawa niya, na bakit.
Pero sincere sorry, okey na, okey ka na?
Sincere sorry, yes. Yes.
Sobrang broken pala kayong magkapatid ano?
<laughs> But other than that, on how our dad treat us, kami, yung mom ko, ako at yung kuya ko, we stayed together and loved together. And us up until now, that's the family I could say that is a real family. Yeah, still, my dad is a real family, but yung way of love ng mom,
Hindi ka niya tinawagan nung kinasuhan mo siya?
hindi niya po alam.
Ah, hindi niya pa.
Para pagpunta niya daw sa Pilipinas,
Pero Angeli, siyempre, marami ka na nagawang project. Tingin mo napanood niya yung mga ginawa mo?
ayun na nga eh. <laughs>
Mm. Alam niyang artista ka?
Hindi po. Hindi niya alam na pumasok ako sa pag-aartista.
Oh.
Ang sabi niya sa akin, bumalik daw ako.
Hmm.
Pag college ko daw, bumalik ako sa US. Kahit saang school ko gusto ko mag-school, suportado niya ako.
Mm. Hmm.
Basta after that, mag-military din daw ako.
Oh.
So, parang wala lang sa kanya yung mga naintindihan ka namin.
Yes. And that's
Mm.
And sabi niya sa akin, wag daw ako mag-modeling, always boys cut, kasi pag naka-boys cut ka, yung shampoo mo, yung ano mo, parang ano siya, kuripot.
Mm, matipid.
Kuripot, but ano, oo, <laughs> matipid, sobrang matipid.
Hmm.
Ang sabi niya sa akin, wag daw ako mag-modeling, ano daw makukuha ko sa mga ganyan, ano daw makukuha ko. And Daddy, look at me now.
Higit pa sa modeling ang ginawa ko.
I'm gonna have my first cinema.
<laughs>
<laughs>
Siguro last na lang, kung meron kang message sa tatay mo, ano yun?
Daddy, ba't ako naiiyak? <laughs> Daddy, I hope you feel proud, and I know you love me, and how you treat me is right.
Mm.
I think for you is the right thing, but I just want to have a talk, calm talk with you just for once. Calm talk, serious talk, and heart-to-heart talk, and let me realize that I want to be close with you na ma-feel ko ano yung feeling ng totoong magkatatay.
Angeli, baka ma-confuse lang yung mga tao na kinakasuhan mo siya and yet mahal mo naman siya.
Eh, gusto ko po ma-realize niya na yung maling ginagawa niya kasi parang wala lang po sa kanya. One time, ang kinikwento ng mom ko nung bata pa daw yung kuya ko, since lalaki, bata pa, makulit, talagang hinahambalos niya sa loob ng CR. Tapos nung naaaway nanay ko, sabi niya sa nanay ko na, "Gumawa na lang tayo ng iba pang anak." Wala siyang pake kahit mamatay yung kuya ko, yung ano ko. Have Christian, have human. I want him to have humanity. Learn about human life.
Pero saan galing yung pagmamahal?
Baka
Eh, parang ang hirap niya mahalin.
<laughs> Kapag masaya po siya, masaya talaga siya, he's very generous.
Nag-iibang, ah, okey. Dalawa pagkatao, parang gano'n.
Yes, opo.
Pero baka may trauma rin siya dahil sa military.
Military.
I think so.
So, kailangan niya ng professional help.
Sabi din po ng lola ko, yung mom ng dad ko, nung bata daw siya, kapag may sarili siyang, hindi niya daw alam kung bakit <laughs> ganun yung naging personality ng dad ko, pero nung bata siya, kapag may nakita siyang same na toy sa kanya, na bicycle, sinasapak niya daw talaga. So, simula bata pa, nung lumaki na siya, if ever he's not gonna change, maybe just have one talk with me na
Angeli, Father's Day sa Sunday.
Yes. <laughs> Okay. It's fine. I have my father. <laughs> And him too, but heaven and earth.
Mm.
Thank you, thank you.
Thank you, Angeli.
Sorry.